Meron daw bang training fee? Ayan, meron daw bang training fee? Kung meron, magkano po?
Um, kung sila ay papasok sa ating scholarship program, katulad nga nasabi ko kanina, wala po yan, may libre po ang kanilang matrikula.
Mhm.
Pero kung hindi po siya covered ng ating scholarship programs, yan po yung magbabayad sila mismo. So, depende po yan sa ang halaga naman, depende po yan sa um, cost talaga. Kino-cost po yan eh. Kung para magkaroon talaga tayo ng standard na tuition fee.
Mm. Oo. Like halimbawa sa baking.
Actually, ano eh, kung minsan depende din sa school.
Oho, like halimbawa ho sa baking, napakagastos ng ingredients ng baking, hindi ba? Or yung sa culinary, oo.
Opo. Mm.
Yung mga gamit, oo.
Sa baking, ang under po ng scholarship program natin, more or less 16,000 ang binabayad ng TESDA sa training center na magtuturo dito sa ating mga scholars.
Oo. Ah, okay. So talagang kumbaga parang pupunta na lang sila doon, kailangan po may sarili na silang gamit, gano'n?
Mhm. Ah, yung pong training center, pag scholarship kasi, wala silang dadalhin dapat except kung meron silang yung special o magre-request sila, gusto po naming matuto ng ganito na wala talaga doon sa na itinuturo.
Ah, okay.
Yun yung pwede. Pwede naman po sila mag-request sa kanilang mga eskwelahan na pinapasukan.
Ah, okay. Na ma'am, oho.
Mm. Pero kung pag sinabi po natin scholarship program, talaga pong wala sila dapat dalhin, wala silang dapat bayaran na mga expenses na excess pa. Pag may hiningi po sa kanila, pwede po nilang, well, violation na po yun ng ating scholarship agreement with the training center.
Ah, okay. So kailangan matiyak pala na ito ay una accredited ng TESDA, and then kung nagbibigay nga ng scholarship, dapat talagang libre, walang babayaran yung ating mga kababayan na gustong mag-undergo ng TESDA training.